Do! <laughs> May mga balay diri.
Nanay, nakatuwa na kami. Kani sa ganina na din nagkakaw.
Ila ni Idam. Kaya Neria. So, diri. Diri. So, ito yung lote. <clears throat> Ila ni Idam. Ila ni Yaya Neria. Tapos this one. Siya. Asa banda tong tabay? Ah, di arag tabay. So may tabay siya diri. <clears throat> Ayan ang tabay. So sakop pa yung tabay sa lote. Ayan siya. Uy, ang ano ng tubig. Ayos ang tubig, oh. Diba? Flowing. So may tubig siya. Hindi na ano. Malalim yan. Tapos ito, andun yung punong ni Uging. So, itong area na to. Ito yung boundary. Bahay nila ni Yaya Neria. Ay! <laughs> Asa naman to si nanay? Siguro hanggang dito, no? 100 square m. 10 steps lang naman daw yan. Yung, okay, sige, picturean ko.